PTV, Telebisyon ng Bayan.
Long live President Duterte.
Magandang gabi, Pilipinas. Narito po ang balita sa oras na ito at live pa rin mula rito sa Quirino Grandstand. Kaugnay pa rin ng ginagawang programa ng mga taga-suporta ni Pangulong Duterte na may titulong Palit-Bise, Suporta sa Presidente. At kanina nga ay napanood yung mensahe ni DENR Secretary Gina Lopez kung saan sa pamagitan ito ng isang video clip.
Nananawagan po kami, may nawawala pong bata dito, si Emily Cobde. Cobde from Biñan, I think. Nandito sila sa likod na backstage po.
Inilarawan ni Secretary Lopez si Pangulong Duterte bilang isang mabuting tao.
Si Emily, kung nawawalan po kayong anak, nandun po siya sa likod.
Bukod sa pagiging mabait, sinabi rin ni Lopez na isang matapang na tao ang Pangulo.
At saka gusto po namin i-acknowledge ang RRDS Organization Volunteers for Charity Work.
Hinikayat rin ng kalihim ang publiko na patuloy na suportahan ang Pangulong Digong.
At wow! Represent vlogger, crooker, and active commentator of the Philippines, President Duterte, laban sa bayan.
Kinilala rin ni Lopez ang importansya ng social media na isa sa mga nagiging instrumento ng mga Duterte supporters para ihayag ang kanilang pagsuporta sa mga programa ng pamahalaan.
At palakpakan po natin, nandito po sa entablado ang bahagi ng Takbo Team.
Samantala, kanina rin ay nagsama-sama sa isang stage ang mga taga-suporta o ang mga leader na supporters ni Pangulong Digong.
Ladies and gentlemen, kung gusto nyo ng pagbabago, narito na ang sukdulan ng mga banda.
Pinangunahan ito ni Greco Belgica kung saan nanawagan siya sa international community na huwag nang mangialam pa sa panloob na usapin ng bansa.
Rurok ng mga banda, ang bandang Climax Band! Bandang Climax Band!
Sigaw nila sa international media, stop shaming the Philippines o huwag nang hiyain ang Pilipinas sa mundo.
Wala masyado. Okay, palakpakan natin! Climax!
Matapang ding sinabi ni Belgica kay Vice President Robredo na kung hindi ito titigil sa pagtuligsa sa Administrasyong Duterte ay dapat na aniya itong gumaya sa international media na huwag na rin aniyang mangialam pa sa usapin ng bansa. At sa kanina rin ay nagsalita rin itong isa sa mga masugid na taga-suporta ni Pangulong Digong sa social media na si Thinking Pinoy o mas kilala sa pangalang RJ Nieto. Partikular niyang tinalakay yung mga posibleng paraan upang maalis sa pwesto ang pangalawang Pangulo na pangunahing layunin ng event na ito ayon sa mga organizer. Samantala, muli namang binigyang diin ng Impeach Leni Team na dapat na ngang mapatalsik sa pwesto ang Vice Presidente. Kasama sa Impeach Leni Team sina Attorney Bruce Rivera, Professor Epimaco Densing at si Attorney Trixie Angeles at iba pa. At yan muna ang latest. Magbabalik po kami maya-maya lamang at live pa rin mula rito sa Quirino Grandstand para sa PTV News. Ako po si Alan Francisco.